Sir Jericho. Jericho. So sasabihin ko sa inyo kung bakit ako natigil sa pagbablog nitong mga nakaraan. Bakit nga ba? So ito yung dahilan. Let's go. So what's up, what's up, what's up, what's up naman sa inyo mga ka-hyper? Ah, ay! Motovlogger na naman this. <laughs> So what's up sa inyo mga ka-hyper? Ngong, uh, yun nga, uh, back to motovlogging na naman tayo. Back to Joyride na naman tayo. Bakit nga ba tayo Joyride ulit? Kasi, bakit nga ba? <laughs> So mga ilang araw nga ako di naka-upload ng video at yun nga, um, eto, um, balik loob sa pagbumo, uh, pagbumoto vlog at balik loob sa pagjo-joyride. Pasalamat ako dahil meron pa akong binabalikan lagi. Ito si Joyride. At anytime, any day, pwede tayong bumalik kay Joyride. So yun, meron tayong first booking ngayon. Swerte tayo dahil malapit-lapit lang. fifty pesos. Kaya palag na to. Uy, yun, di tayo narang. Ibig sabihin walang bayad, gar. <laughs> So first booking na tayo. Let's go! Sir Jericho. Jericho. So sasabihin ko sa inyo kung bakit ako natigil sa pagbablog nitong mga nakaraan. Bakit nga ba? So ito yung dahilan. Let's go!
Netong mga nakaraan nga mga ka-hyper, medyo na busy ako sa aking small business na J C Y Chicken Skin Chips. At hindi ko na nalabas tong video na to kasi masyado na nga ako na busy nitong mga nakaraan. At hindi lang ako yung na busy dito, pati yung kuya ko, pati mama ko. Meron sa akin biglang tumawag habang bumabiyaya ako sa Joyride noon mga nakaraang buwan at order nga daw siya sa akin ng chicken skin. Habang noong magkausap na kami sa cellphone, nag-usap kami about sa presyo dahil marami nga siyang kukunin sa akin. Medyo natuwa nga ako dahil marami nga siya sa akin kukuning order. Halos mga na-order niya na sa akin ay five hundred plus. Nag-usap kami about sa gustong presyo niya at sa presyo naman na nakasistema na sa pagbebenta ng produkto ko. Hindi daw nila kaya yung distributor price na binibigay ko dun sa iba. Dahil sa hindi nga nila kaya yung presyo na gusto kong ibigay sa kanila, sinunod ko yung presyo na gusto nila. Pero ang sabi ko naman sa kanya at ang usapan naming dalawa na itatry ko yung presyo na gusto nila. Kung may kikitain nga ba ako o wala. Yung unang order nila sa akin na two hundred pieces, halos hindi ko talaga nakita yung aking kita. Actually, na-deliver ko lang sa kanya is one hundred ninety-five pieces kasi nga hindi ko alam kung ilang kilo ba yung mapaprovide ng two hundred pieces. Nabalik naman yung puhunan ko, ang problema nga lang wala pa sa kalahati ng puhunan ko yung kita ko. Inisip ko naman at sinabi din ng mama ko na kaya halos maliit lang yung kinita ko kasi may mga natira pa akong mga expenses katulad ng flavor, packaging at meron pa akong mga natirang konting chicken skin. Kaya inisip ko naman dahil baka doon kaya maliit lang yung kinita ko. Kaya trinay ko pa rin umorder uli siya sa akin ng three hundred pieces. Trinay ko pa rin at naglabas ako ng puhunan. Actually yung puhunan ko dito iniram ko pa sa mga kapitbahay ko at sa mga kamag-anak ko at lalong lalo na sa mama ko kasi wala naman talaga ako malaking pera na hawak. Actually ayun lang yung pinakapuhunan ko, yung idea. At ayun nga, ginawa ko pa rin siya uli ng three hundred pieces, dineliver ko uli doon sa kanila at nabayaran niya na nga sa akin yung mga order niya. At nung nabayaran niya na nga ako, nagkwenta na ako kung ano ba mga expenses ko, kung magkano nga ba talaga yung nilabas kong kapital. At ayun nga, Hindi talaga ako satisfied dun sa kinita ko. Halos wala pa rin talaga sa kalahati ng puhunan ko yung kinita ko. Dahil marami din akong binayaran na expenses katulad ng sasakyan, sa pag-deliver nun, at sa mga taong binayaran ko para nga tulungan ako sa paggawa ng chicken skin. At ayun, napag-isip-isip ko na mag-increase muna talaga ako sa presyo ng sistema kung paano ko nga ba talaga ibenta. Pero kahit ganun, nagpapasalamat pa rin ako kay sir sa taong umorder sa akin dahil na-experience ko yung ganung kadaming order. Pero kung magkasundo kami sa sistema na presyo na gusto ko, siguro itutuloy-tuloy ko na yun. Kaya kung inaakala nyo at inaakala ng iba na malaking kinita ko doon, ang totoo ay wala pa sa kalahati ng puhunan ko yung kinita ko. Pero kahit ganun pa man, sinabi ko sa sarili ko na kung hindi ko susubukan, hindi ko malalaman. Para sa akin kasi, hindi ako nakokontento sa maliit na kita ko para sustentuhan yung sarili ko at para matulungan ko yung pamilya ko. At ayun nga yung dahilan kung bakit nahinto ako sa pagbablog. At ayun lang naman mga ka-hyper, share ko lang. <laughs> At alam ko naman yung iba dito walang pakialam sa video na to at wala din pakialam sa buhay ko. <laughs> Kasi sino nga ba ako, diba? At kahit ganun pa man, kahit di mo na panoorin tong video na to, basta i-follow mo na lang ako. Malaking bagay na yan. <laughs> Malaking tulong na yung pag-follow mo lang sa akin. At kung nakasuporta ka pa rin dito sa aking video na to at sa aking Facebook page at lalong-lalo na sa YouTube channel ko, maraming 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 salamat sa iyo. At sana suportahan mo pa rin yung mga susunod kong video. At hanggang dito na lang to mga ka-hyper. Salamat sa inyong panonood.